Good morning everyone! For today's video, samahan niyo po ako na magluto ng pakbet with a twist dahil yung isa nating sahog dito ay hindi pangkaraniwan dahil dito lang po ito nakikita sa UAE. Dito ko lang ito nakita eh, yung kusa ang tawag nila dito. At ang aking pakbet today ay wala pong bagoong dahil hindi ako nakabili, wala ring alamang, kaya pure na gulay lang yung ating gagawin. Healthy, o di ba? Sinimulan ko na nga maghiwa dyan ng malalaking kamatis. Gusto ko po kasi kapag nagpapakbet ako, marami talagang kamatis. At syempre, sinunod ko na din dyan ang bawang. At pagkatapos niyan ay isusunod ko naman ang sibuyas. Nakakatuwa lang dito dahil talagang mura nga ang sibuyas, ang bawang, ang kamatis, kaya marami tayong nagagamit kahit papaano, hindi natitipid kumbaga sa ingredients. At sinunod ko na rin dyan yung kusay. Yung kusa pa para siyang baby na upo. At pagkatapos niyan ay ang bunga naman ng malunggay. Sinunod ko na rin dyan ang kalabasa. Ang kalabasa po napakamura dito. 1 dirham ang isang kilo. O di ba? Talaga namang pagdating dito sa pagkain ay makakatipid ka. Kagandahan po talaga dito sa UAE, ang pagkain ay mura. Ang medyo namamahalan lang tayo is yung bahay. Pero nung nandito nga ang ate ko, sabi nga niya sa akin, kinikwenta-kwenta niya kung magkano yung bayarin sa bahay at kung yung magkano yung nagagastos sa pagkain. Sabi niya halos pareho lang din. Kasi nga dito pag nagbayad ka ng bahay, kasama na dyan ang tubig at ilaw at ang aircon talaga is one to sawa. Hindi kagaya daw sa Pilipinas na kung kailan sobrang init lang, doon ka talaga mapipilitang mag-AC kasi nga sa laki ng bayarin sa kuryente. Sabi nga niya, nagbibill siya ng halos 8,000 to 12,000 every month at hindi yun araw-araw na naka-AC sila. Pero pagdating sa pagkain, pag kinikwenta niya yung pagkain, sobra-sobra yung gastos nila kumpara dito. Kumbaga, dahil yung pong 5 kilong bigas dito is pumapatak lang ng 10 to 12 dirhams. Magkano lang yun sa peso, di ba? At pagdating dito ng Thursday, Friday, Saturday, Sunday, asahan mo, dun ka na mamalengke dahil talagang mura ang mga bilihin. Paligid po kami ng mga grocery store dito, kaya hindi ka na mahihirapang maghanap pa, mamimili ka na lamang. At pag seasonal, yung mga gulay na katulad ng ampalaya, katulad ng kusa, ng mga kalabasa, kung alin yung mga mura na bilhin, ito yun yung bilhin mo. At least, 'di ba, nakakatipid ka at nakakapagluto ka pa ng healthy. Ganon din ang mga prutas dito, makakabili ka pagdating ng Huwebes. Kung dati ay 9 dirham ang saging, pagdating ng Huwebes ay 5 dirham lang siya, 4 dirhams pa nga pag minsan.
Tulad ngayon, seasonal dito ang avocado na dati 16 dirhams, ngayon 6 dirhams lang ang kilo. Kaya nasa sa inyo na yung diskarte kung paano kayo makakatipid. O diba? Kadaldal-daldal ko. Ito na nga, hindi ko na naikwento sa inyo kung paano ko niluluto. Anyway, napapanood nyo naman. At eto na, sunod-sunod ko na nilagay yung gulay kasi ayoko po ng gulay na layot na. Kumbaga sa amin sa Mindoro, kailangan medyo crispy, crispy, crispy pa siya. Yung half cook lang. Yun ang gusto ko dito sa gulay. Kita nyo naman, amoy pa lang, nakakagutom na. At syempre, pagka nagluluto ka ng gulay, dapat may kapartner yan na isda. Either pritong isda o kaya paksiw, 'di ba? Para mas masarap ang kain. At sa isda, ganun din, seasonal din yung pagmura o pagmahal ng isda. Kaya mamimili ka lang kung ano yung murang isda na pwede mong i-partner dun sa iyong gulay. O di ba, edi solve na. O, tapos na tayo magluto. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, kain na tayo. Saluhan nyo na ako dito sa aking tanghalian.